Makinig kayo ha. Oo, bad news yan sa mga D D S. Mga bobo yan eh. PhilHealth, mga kababayan. PhilHealth. <clears throat> Bago tayo magtapos. Alam nyo ba na ang PhilHealth kung paano nila ginawa? Ito, usap-usapan ha. Ang PhilHealth, mga kababayan, kaya hindi nila mailabas ha, yung pera na six hundred billion na pondo ng PhilHealth. Alam nyo kung ano ginawa ng nakaraang administrasyon? Alam nyo? Kaya sila ganito makapag-react kasi nga hindi nila mailabas. Hindi mailabas yung six hundred billion kasi tinime deposit nila. Gets nyo mga kababayan? Kapag kaya naka-time deposit, hindi nyo magagalaw basta-basta. O ngayon, ang tanong, bakit tinime deposit? Bakit? O, kasi merong interest na three percent. Di ba mga kababayan? Yung interest na yun mga kababayan, kinukuha nila. Tapos yung three percent na yun mga kababayan, yun lang yung tinutulong yung nakukuha nyo. Kaya nagkukulang. Alam nyo yan? O, nagigets nyo, nasusundan nyo ako. Yung three percent na yun mga kababayan, kaya nagkukulang yung serbisyo ng PhilHealth. Ayan ha, grabe ang ginawa nila. Tinime deposit ng administrasyon ni, ni Duterte ang pera na six hundred billion sa PhilHealth. Yung interest nun, mga kababayan, lang ang ipinangtutustos sa mga nanghihingi, sa mga nangangailangan na mga membro, ha? Na mga nagkakasakit, yun lang yung tinutulong nila. Nagets nyo mga kababayan? Ang masakit, ang masakit mga kababayan, dahil yung three percent na inuutay-utay nila, pinapalabas na yung six hundred billion ay yun na yun. So ngayon, saan mapupunta yung tinime deposit nila? Pag naupo si Sara at naabutan niya na maiwi-withdraw na yung six hundred billion, mapupunta na sa kanila. Grabe, di ba? Grabe sila magnakaw ng pera ng bayan. Kaya yung mga bobo dyan, hanapin nyo yan. Oh, mga kababayan, grabe yung kanilang diskarte para makapang-ano ng pera. Ha? Kaya nga tignan ninyo, hindi nila mailabas-labas. Kaya nga nagwawala yung PhilHealth. Kasi nawala yung subsidiya. Ang inaasahan ng gobyerno, may pondo kayo, sobra-sobra.
Kinawawa ng PhilHealth ang mga tao. Kasalanan ni Digunyo. Kasalanan mo to, Digong. O kininam, di ka pa'y namatay. Anyway, mga kababayan, yan lang po muna pero abangan ninyo yan. Maglalabasan lahat yan. Oo, kung ano totoo dyan. Kaya nga ako, mga kababayan, huwag na kayo magtaka kung maraming galit na mga vlogger dito sa kay Digunyo. Kasi walang ya talaga yan. Kita nyo naman, lalayo pa ba kayo sa ating pinresinta kanina? Di ba? Bahala kayo. Napakawalang ya ni Digong, grabe. Sobra, sobrang walang ya. Sobrang walang ya. Anyway, mga kababayan, opo, hanggang dito na lang.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Mula po sa opening ng pangalawang yugto o season two, kumbaga, ng ating mga pagtatalakay dito sa Quadcom, ay narinig po natin ang mga statements given to us by our resource persons, Mister Taguba, Mister Guban, and Mister Acierto. Atin din pong nasilip ang affidavit ni Mister Lascañas na ngayon ay witness na sa International Criminal Court. Kaya naman po, siya ay naka-embargo at hindi humarap dito sa atin sa Quadcom. Each of these individuals all carried with them intimate knowledge of the inner workings of the drug trade in the Philippines. At ano po ang similarity nila? Lahat po sila ay nagsalita at nagsiwalat ng ibang bersyon ng war on drugs at nagdawit ng mga pangalan. At dahil dito, lahat sila ay nagdusa and they earned the ire of then former President Rodrigo Roa Duterte. Uh, in the Philippines, uh, nagsimula ang drug menace sa pag-usbong ng mga laboratory, laboratory, gawaan ng droga o ang mga tinatawag na clandestine laboratories. Eventually po, narinig natin na ito ay napalitan ng business model ng pag-angkat or importation ng droga sa bansa. Malakas ang business of drug importation sa Pilipinas. Ang isa sa mga kadahilanan nito ay ang mga importer ng illegal drugs were able to skillfully exploit cracks sa ating sistema para makapasok ang droga sa ating bansa. Ang tanong, bakit parang kabisado ng mga importers na ito ang mga vulnerabilities sa ating port security? Simple lang pala ang sagot. Dahil may protection, dahil may connection. For now, I will let these headlines shown here speak for itself. Narinig po natin ng paulit-ulit at nakondisyon na rin po ang ating mga utak na galit si former President Duterte sa droga. Sabi nga po niya sa ating law enforcement, pag may sangkot sa droga, kill, kill, kill.
Ngunit the link between former President Duterte and drugs begins with the testimony of two resource persons before this committee, Mister Mark Taguba and Mister Jimmy Gu- Guban. Ito po ang tale of two shipments, istorya ng dalawang shipment. Dalawang shipments kung saan sumabit si Mister Taguba at Mister Guban ay nangyari noong taong twenty seventeen to twenty eighteen. Yan din po ang taon ng height of the war on drugs ni former President Duterte. Kapansin-pansin na kahit magkaibang shipment at ibang transaksyon ang pinag-uusapan, ang detalye ng dalawang kwentong ito ay pareho. Pareho pong bilyon-bilyon ang halaga ng shabong ipinasok, six point four billion in twenty seventeen at three point four billion in twenty eighteen, na pareho pong nakatago sa mga gamit industrial. Metal cylinders in twenty seventeen and magnetic lifters in twenty eighteen, parehong pumasok sa Manila International Container Port at parehong dawit ang mga pangalan ni na Honorable Paolo Duterte, Attorney Mans Carpio, and Michael Yang, anak, son-in-law, economic advisor at malapit na kaibigan ni former President Duterte. Nagtestify na rin, nagtestify rin si Mister Taguba na si Pulong o si Mans ang nagbibigay ng go signal para sa mga special containers. In short, these shipments do not go, do not go out without the go-ahead of Pulong or Mans, di umano. They allegedly control these shipments. Ito po ang mundo na napasukan ni Mister Taguba, gaya ng sinabi niya sa atin, dahil gusto lang niyang magnegosyo. Kung gusto mo madali, lumapit ka sa Davao Boys. Yun po ang turo sa kanya. Yan po ang ginawa ni Mister Taguba. Lumapit siya sa powers that be. Makikita po natin dito na baka meron ngang kailangang ayusin o baguhin sa ating mga batas dahil mukhang ang mga maliliit lamang na tao ang napapatawan ng sentensya. Ayon naman kay Mister Guban, ang may-ari ng shipment sa kanyang kwento o ang shipment noong twenty eighteen ay sina Mans Carpio, Pulong Duterte at Michael Yang. Naulit na naman ang mga pangalan na nabanggit ni Mister Taguba. Ayon kay Mister Guban, hindi niya pinangalanan ang tatlong ito sa pagdinig dati sa Senado dahil sa banta sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Sino ba naman ang hindi matatakot? At dahil iba ang pinangalanan niya sa Senado, siya ay sinabit sa kaso at ngayon ay nananatiling nasa kulungan.
Paano po ito nakakalusot? It's a crack in our system, a crack in the Bureau of Customs, ang TARA system. Simple lang po yung TARA system. It's grease money, lagay, given to the officials of the Bureau of Customs, among others, push them uh, to, to push them into a more simple assessment of inbound goods. Halimbawa, aabutan ng one million pesos para hindi na ma-x-ray or buksan ng container na papasok. According to the tale of two shipments na nabuo sa testimonya ni na Mister Taguba and Mister Guban, ito po ang estilo ng mga illegal drug importers. Magbabayad ng pera sa mga opisyal ng B O C para mabilis na makalusot ang kanilang mga shipments. Oo nga naman, di ba? Paano madidetect ang isang shipment of suspected dangerous drugs kung simple assessment lang, walang x-ray or kahit anong form of physical examination? Ang mga nasangkot na pangalan sa ating tale of two shipments ay dapat palang matagal nang iniimbestigahan. These were all laid bare some time ago by Eduardo Acierto, an intelligence officer, a person in hiding for six years now just because of his intelligence report. Nagkamali siyang pangalanan si Michael Yang. Oo, pinapapatay siya ni former President Duterte dahil sa kanyang report at dahil ginawa niya ang kanyang trabaho. At sino naman itong si Colonel Eduardo Acierto? Si Colonel Eduardo Acierto ay isang narcotics operative na nag-verify at nag-imbestiga ng mga illegal schemes na nangyayari po sa Bureau of Customs. More than the reports covering the Bureau of Customs, Colonel Eduardo Acierto prepared thorough reports which he shared with the Quad Committee on the involvement of Michael Yang, Johnson Chua, and Alan Lim, Alan Lim in the illegal drug trade in the Philippines. Ayan po ang diagram ni Colonel Acierto kung saan makikita na si Michael Yang kasama ang kanyang mga business partners, Mister Alan Lim and Mister Johnson Ko, ay tatlo sa critical na bahagi ng operasyon ng droga sa ating bansa. Ayon sa diagram, si Mister Alan Lim ang local source. Si Mister Yang ang taga-ayos ng importation side at si Mister Ko ang distributor. Ipinapakita rin ng slide na ito kung gaano kakomplikado at organisado ang network. It, ito po ay end-to-end, kompleto from supply to distribution na may kasamang na ring money laundering operations. Itong mga personalidad na ito ay pamilyar sa atin. Ilang beses na rin lumitaw ang pangalan nila sa Quadcom.
Si Alan Lim ay kilalang asawa ni Rose Nono Lim, si Michael Yang, economic advisor of former President Duterte, and itong si Johnson Ko naman is the person known to have financed and established the infamous Dumoy Laboratory. The incident concerning the Dumoy Laboratory is where Michael Yang, as it would appear, started to build his bones in the drug trade. Matatandaan natin na ang kwento sa Dumoy Laboratory ay nagsimula mula sa dalawang container vans na dumating sa Davao, which Michael Yang and a certain Panther received. Thereafter, pumunta sila sa isang warehouse na nire-rent ni Alan C. At this time, Michael Yang's involvement in dangerous drugs was just very small. His only task was to transport precursor materials necessary to create shabu. Ang role niya po niya noong circa two thousand four ay ang i-transport ang precursors mula sa port to the laboratory. Ito ang napag-usapan natin sa Dumoy Raid. Anim na Chinese nationals ang namatay. Base sa raid, na-discover nila na si Alan C. at si Johnson Chua ay ang mga may-ari ng warehouses at laboratories na ni-raid. Mula po sa investigasyon natin dito sa Quadcom, nalaman po natin na hindi ma-account kung ano po ang nangyari sa mahigit sampu pang naaresto ng mga Chinese sa raid na yon. Mahalaga po itong Dumoy raid na ito dahil, dahil ayon mismo kay former President Duterte in a recent interview, inu- inubos daw niya ang mga sangkot dito. Later on in two thousand five, affiliates of Alan C. were arrested and warehouses rented by Johnson Chua were discovered in the provinces of Bukidnon and Cagayan de Oro. It seems that Johnson Chua did not learn his lesson from the tragic Dumoy incident because after nine years or in twenty thirteen, may mga lumabas muli na report tungkol sa illegal activity ni Mister Johnson Chua. And it was at this time when the close rela- relationship of Michael Yang to then Mayor Rodrigo Duterte became public knowledge. From receiving shipments of precursors from the ports and transporting them, malayo na ang narating ni Michael Yang. He eventually managed to develop contacts in the Bureau of Customs and evolved into a facilitator of shipments of shabu. As mentioned, maagang nakita ni Colonel Acierto ang operation ni Michael Yang and Alan Lim. In fact, nireport niya ang mga findings na ito sa ilang matataas na opisyal ng gobyerno, including the then P N P chief and even to Malacanang. Ang malungkot po dito, walang nangyari sa mga reports na ito. Nabaon sa limot hanggang naungkat muli dito sa Quad Committee. Bakit kaya ganon? At parang hindi na lang pinansin ang isang report tungkol sa isang malaking drug lord.
At this juncture, we wish to emphasize na itong si Michael Yang ay malalim ang pagkakatali sa Davao City. Isa sa kanyang kumpanya, D C L A Company Incorporated, operates the D C L A Plaza Shopping Mall na nireport din na may activities and transactions concerning illegal drugs. Huwag po natin kalimutan na sa pag-aaral ng Quadcom, D C L A also owns Paili Holdings Corporation, the holding company of Paili State, which constructed Clark Majestic World, where two Chinese nationals were arrested for kidnapping a Chinese and a Viet- Vietnamese national. Yan pong mga usapin na yan ay nakakabit naman sa Pogo. Si Acierto ang unang nagbanggit ng koneksyon ni Michael Yang. Pero imbis na umaksyon o mag-imbestiga pa na mas malalim, former President Duterte resorted to threatening the life of Colonel Acierto. Akala ko ba war on drugs tayo? Anong nangyari? The reports relayed to us by Colonel Acierto only support the participation of several high-ranking officials, including Senator Bato de la Rosa, Director General Aaron Aquino, Senator Bong Go, Director General Wilkins Villanueva, and of course, Alan Lim, Michael Yang, Li Wenxiong, Johnson Chua, and Yan Yishu. Umabot po sa matataas na opisyal na ito ang report ni Colonel Acierto. Inuulit ko po, walang nangyari. Nariyan din po si Arturo Lascañas, a self-confessed former original member and hitman of the Davao Death Squad and a retired police intelligence operative and investigator. Unang lumutang ang pangalan niya sa mga investigasyon noon sa Senado noong taong twenty seventeen. Una, sabi niya walang Davao Death Squad. Ngunit binago niya ang kanyang mga binitawang statements sa Senado at agarang itinuro si former President Duterte. Sa kanyang one hundred eighty-six page affidavit na nakita rin ng Quad Committee, na kwento ni Lascañas ang tungkol kay Mister Duterte at mga taong lagi niyang kasama, whether it be about drugs or about kill orders. Nagtatandem po ang usapin ng droga at ang extrajudicial killings or E J K. Incidentally, in his affidavit, Lascañas recounts the infamous Dumoy Laboratory. Ibang tao ang nagsabi, ngunit pareho ang kwento nila. The most compelling point of the narration was the fact that Lascañas and company supposedly received five hundred thousand pesos from former President Duterte himself after eleven Chinese nationals who were Shabu laboratory chemists and workers were killed. Maaalala po natin na inamin din ni former President Duterte na inubos niya daw ang mga ito.
Bakit kaya pinapatay ni former President Duterte ang laboratory chemist, chemist and workers na isang shabu laboratory? Is this not a story that just seems all too familiar? As early as two thousand four, former President Duterte had already been issuing kill orders to those involved in the drug trade. All for the purpose of what? Eliminating these people in the name of drugs or in the name of competition? Whatever the reason, patay pa rin po sila. Just like Colonel Acierto, Las Cañas, Lascañas also makes the connection between Michael Yang and the Dumoy Laboratory. Lascañas goes beyond the events that transpired during the raid of the Dumoy Laboratory at pinapakita pa niya na si Michael Yang ang naging employer ng mga Chinese nationals working as chemists and workers in the laboratory. Lascañas also mentions a certain Alan C., who was one of the Chinese nationals apprehended and later killed. Does this not sound familiar? This is just like the tale of two shipments, two separate yet parallel, parallel incidents tied together by the same personalities involved. Maaalala din natin na nabanggit ng isa pang resource person ang pangalan ni Michael Yang. Looks familiar. This web of connections among Michael Yang and his associates was presented by P D E A in one of our Quadcom meetings. Dito ay makikita natin ang connections ni Michael Yang with Alan Lin, Rose Nono Lin, Johnson Ko, Hong Jiang Yang, Eddie T. Yang, Willie Ong, all of whom have been the subject of our investigations before the Quad Committee, connected by corporations like Paili Holdings Corporation, Paili State Group Corporation, Golden Sun nine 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 Realty and Development Corporation, in more, and more importantly, Empire nine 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 Realty Incorporated. Empire nine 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 Realty Corporation was discovered bago pa man lang binuo ang Quadcom. A corporation owning a warehouse in Mexico, Pampanga, where five hundred sixty kilos of shabu with an estimated cost of three point six billion pesos was discovered. The shabu entered the country through the port of Subic and was later on delivered to a, a warehouse owned by Empire nine nine nine. Madami at paulit-ulit na ang lumilitaw na koneksyon ni Michael Yang sa business ng droga. Pero nakapagtataka rin, sa gitna ng isang state policy called the War on Drugs, where thousands were killed, kahit sabi-sabi lang ang basis, Wala pa rin nakakagalaw against Michael Yang. In contrast, naging maunlad at success- successful pa ang lahat ng kanyang businesses. We can all recall the Pharmally scandal that made headlines nationwide. We find ourselves with Michael Yang yet again at the center of this Pharmally scandal. Again, I will let these headlines speak for themselves. Key Pharmally officials such as Huang Tzu-yen and Lin Kong Ong were also quick to point fingers to Michael Yang as the financier and guarantor of the Pharmally operations. The personalities we have discussed warned us very early on ang mga nasa posisyon noong twenty sixteen hanggang twenty twenty-two ay sila mismo na nagdala at nagpalaganap ng problema ng droga sa Pilipinas. Pero ang mga warning na ito ay hindi natin narinig. They were drowned out with noise and systematically silenced and discredited. Colonel Acierto, for instance, categorically named former President Duterte, Bong Go, and Bato de la Rosa as integral personalities in protecting the illegal drugs network in the Philippines. Worse, they serve as key figures in ensuring that large volumes of illegal drugs slip right through our borders. Asan ngayon si Colonel Acierto? Nagtatago dahil gusto siyang patayin ng ating former president. Incidentally, these are the people whose hands are on the purse and the sword of the Republic, and they have deftly used it. It is most unfortunate, however, that the sword was used to slit, stab, and slash the very people it swore to protect. We, the people. And the purse was used not to benefit the Republic, but to line the pockets of the few. Nilunod po nila ang bayan natin ng droga at kumita sila dahil dito. Isa sa mga right-hand man ni former President Duterte, sang-ayon kay Colonel Acierto, he branded uh, former President Duterte as the Lord of all drug lords. Napakasakit po dahil P. Digong won on the platform of a hardline stance against illegal drugs and criminality. Siya pala ang mukha ng illegal drugs at kriminalidad. Colonel Acierto, Mister Jimmy Guban, Mister Lascañas, and Mister Taguba have all bear, bared their stories before the Quadcom, and it is through our combined efforts, through their stories, and our interpel- interpellations where we discovered common personalities that seem to just be consistently present in all the narratives. But what do we make of the war on drugs? Konting silip para sa ating mga kababayan. Mukhang ang war on drugs was a convenient way to eliminate competition in the drug trade. More specifically, the local manufacturers. Let us remember, ang key feature ng war on drugs ay ang reward system.
Every kill is compensated. And the bigger the catch, the higher the video. Colonel Espenido even adds that awards could go as high as one hundred thousand and that the system at that time was known to all policemen. It was such a strong but perverse incentive to play along with the war on drugs. The existence of the reward system is not denied. In fact, ipinagmayabang pa ito ni former President Duterte at ang kanyang mga alipores. This reward system has long since existed in, in Davao and was transposed in the national scale noong taong twenty sixteen. Evidently, this reward system caused the systematic killing of operators of drug laboratories and chemists and those dis- distributors who source their product from these local manufacturers. Ano po ang benefit? Open season na po for drug importers. Ang masama, isa itong naging ugat ng extrajudicial killing. Huwag po natin kalilimutan na napakarami ang namatay sa war on drugs. thirty thousand ayon po sa datos. Narinig po natin ang mga pamilya ng mga naging biktima ng war on drugs. Marami sa kanila, ayon kay former President Duterte, ay collateral damages. Shit happens, ayon kay Senator Bato de la Rosa. Ladies and gentlemen, the Quad Committee has started to uncover a grand criminal enterprise, and it would seem that at the center of it is the former president. Napakasakit po nito dahil tayo pong lahat ay nabudol. Mahirap po ang trabaho natin dito sa Quadcom. Walang gustong pumalag sa sistema. Walang gustong bumangga sa isang popular na dating presidente. Pero kami po, tulad niya, ay halal ng taong bayan. Kaya ipagpapatuloy po natin ang ating inquiry at sisiguraduhin po namin ayusin ang ating